1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Holy Week, diba? So yung lalamunan ko medyo masakit kasi nga inaasma ako kanina pa, <laughs> nakakaloka. So, yon. So, mainit kasi yung panahon at hindi kinakaya ng katawan ko yung init. <laughs> So, yon. Kaya inaasma tayo. So, today is Holy Thursday. So, sana lahat tayo ay nakapagdasal or nakapagtirik ng kandila man lang or siguro nakapagrosaryo. Ako kaninang umaga, pagising ko, ang ginawa ko kagad ay nagrosaryo na ako. Tapos, ayun, konting dasal. Siyempre, ayun lang yung pwede kong gawin talaga parang pagpapasalamat ko sa Panginoon natin. Kasi dito, hindi naman uso dito yung Holy Week. Wala naman dito yung Holy Week kasi Buddhism yung mga tao dito. So, bilang sa puso mo, so i-apply mo na lang din yung kung paano ka magninilay-nilay. At kung nasaan lugar ka man, kung nasa abroad ka at hindi ka makapagsimba, or nasa Pilipinas ka, pwede ka namang magdasal sa loob ng bahay. So, yon. And then, mamaya magluluto ako ng, ano ba yon, yung langis na, ano, na in-oil. Kasi, di ba, parang, ano, maganda daw yun at mabisa. Actually, gumagawa ako noon every Friday, Holy Friday. Kaya lang hindi ko siya magawa ngayon. Gawa na bukas aalis ako, sasama ako dun sa school na outing namin. And then, ayun. So, sa lahat ng tumututok dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta. Kaya naman, ngayong araw na to, syempre, ang mga chika natin ngayon ay talaga namang hinanda ko para sa inyo ng bonggang-bongga. At for sure, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating unang chika. Para sa una nating chika, Hannah Arnold. So tingin ba ninyo, dapat pa bang sumali ng isa pang national pageant si Hannah Arnold after nang maging isa siya sa mga pambato natin sa Miss International?
To be honest, kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, kung kaya pa ni Hannah Arnold mag-join sa isa pang national pageant, why not? Maganda naman si Hannah Arnold. Actually, si Hannah isa sa mga tinuturing kong kandidata na pinakamaganda na lumaban sa national pageant natin dyan sa Pilipinas. Sobrang ganda yung styling, talagang panalo, ang lakas makalatina looks, mga ganon. Kaya naman, kung si Hannah Arnold ay magpaplanong sumali sa Miss Universe Philippines sa mga susunod na taon, why not, di ba? Maganda ang isang Hannah Arnold. Pero syempre, dapat maghanda, dapat i-prepare niya yung sarili niya to transformation as a candidate para sa Miss Universe Philippines, di ba? So ako, para sa akin kasi may ibubuga naman talaga ang beauty na meron ito si Hannah Arnold. Kaya lang nga, kung nagawa ni Catriona Gray, eh ibig sabihin kaya din nun gawin ni Hannah Arnold. Ayun nga kasi medyo malamya talaga si Hannah Arnold, no? So kailangan lang talaga na medyo mag-turn to be fierce. So yun ang importante. And then tignan natin. But for now, hindi ko naman nakikita na lalaban si Hannah Arnold. Kung sakasakali lang. So I think pwede naman, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, syempre, Christi McGarry nasa Mexico, <laughs> di ba? So, pumunta na siya ng Mexico kasi gusto niya na mauna mag-compete, <laughs> di ba? Ako, masasabi ko kay Christi McGarry, to be honest, magandang experience to kasi meron siyang shooting doon para sa kanyang show. So, keep going din naman si Christi McGarry kasi alam din naman natin na malaki ang nagagastos sa Miss Universe Philippines. So, kailangan niya magtrabaho. And then, yung next shoot nila ay gagawin nga sa Mexico. Ang bongga, no? Eh, kung may sponsor naman para gastosan yung lahat ng pamasahe, everything, ay go na. Malay mo, hindi ako manalo sa Miss Universe Philippines. At least nakarating na ako ng Mexico. <laughs> Ganon. So, pinangunahan niya na. Anyway, magandang sign to para kay Christi McGarry, para makita niya rin yung mga culture doon, kung ano ba yung meron doon, at syempre mai-apply niya yung sarili niya sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Kasi iba pa rin kapag nagpunta ka na doon sa isang lugar, tapos parang may idea ka na kung ano ang magiging meron doon, ano ang status ng pamumuhay doon. So may idea ka. And then yun yung mai-apply mo sa laban mo sa Miss Universe Philippines. Di ba? So why not? Okay yan ang ginawa ni Christi McGarry. So laban lang. Malay mo, siya yung maging next Miss Universe Philippines natin. Hindi natin alam. Kasi, syempre, alam naman natin si Christi ay isa sa mga top contender contestant talaga, di ba? Yung kumbaga parang ang lakas ng laban nito para sa corona ng Miss Universe, kaya hindi mo rin masabi. So, anytime pwede siya ang maipadala natin dyan, lalo na yung ino-offer nyo talaga ay total package din naman, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, appointed queen.
And the same from the Binibining Pilipinas, now winners. O, di ba? Ito nga ay si Miss Aura International. Na, nakalimutan ko yung name. And then, saka si Universal Woman. O. To be honest, yung mga lumalaban kasi ng Binibining Pilipinas, syempre iba yung well experience nila doon, di ba? Yung nakapag-experience talaga sila ng bonggang-bongga kung paano sila magpe-prepare sa competition, ano ang dapat nilang gawin na paghahanda, tapos yung mga training, syempre na dinaluhan nila dito. So, yun yung mga na-absorb nila nung during na lumalaban sila sa Miss Universe, sa Binibining Pilipinas. And then, of course, pag pumunta na sila sa international pageant, talagang well-trained na sila. So, iba ang galing ng kandidata na nanggagaling sa Binibining Pilipinas. So, imagine mo, ilan na ba yung mga kandidata na hindi nanalo dyan pero nakipagsalpukan ng bonggang-bongga ng mga during time nila nagjo-join sa Binibining Pilipinas. Si Maria Gigante, isa din yan sa mga Binibini Queens. And then, nakalimutan ko yung name ni Miss Ore. So, yon, isa din siya sa mga masasabi ko na talaga namang pak na pak din ang laban dito sa Miss Universe, sa Binibining Pilipinas. And then, of course, nung pumunta sila sa international pageant, yun yung baon-baon nila, yung kung ano yung natutunan nila bilang kandidata sa Binibining Pilipinas. And now, they are growing up, di ba? Na parang they are growth like a woman na talaga na masasabi mo matatag na yung pundasyon. So, yon, kaya nananalo sila dyan sa international pageant na sinasalihan nila o sinalihan nila. Diba? So, yon, diba Christine Ann Perez? Ang mga gandang binibini ay talagang masasabi mo, subok talaga ang galing at ang ganda pagdating sa entablado. So, yon, ang bongga niyan. Gusto ko yan. Kaya sana yung mga sumasali sa national pageant na hindi nananalo, huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi baka once of this day, bigla kayo ma-appoint, hindi nyo alam. So, baka ang nakatakda pala sa inyo ay maging reyna sa ganito, maging reyna sa ganyan. O, di ba? Sino makakapagsabi nun? Di ba? Wala naman. Tingnan mo nga si Faith Garcia pala yon na ano, na pinadala natin sa Miss Aura. O, di ba? Pagdating sa Miss Aura, pak, winner. And then, ito din si Maria Gigante. O, pinadala natin sa international pageant, winner. Kasi nga, hindi mo nga alam, hindi mo alam kung ano yung naghihintay na kapalaran. Kaya pag natalo ka sa national pageant, lalo na yung mga girls ngayon dito sa Miss Universe Philippines, kung matalo man kayo dyan, huwag kayo yung parang ano, malulungkot or mawawala ng pag-asa dahil alam ng Diyos kung ano ang para sa'yo. Diba? So, yan! So, alam niya ni Christine Ann Perez kasi galing siya sa Binibining Pilipinas. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, New Era of Miss India.
Now, the Miss Universe India will allow non-resident India to participate sa Miss India nga. So, ngayon si Veena ay tingin nyo ba ay pwede nang sumali sa India na alam natin na isa siyang national, talaga nationality niya ay India. Alam nyo kasi si Veena, ilang beses na yan sumali dito sa Miss Universe Thailand. Kumbaga, parang ako, ang tingin ko, why not? I-try niya, di ba? So, i-try niya guys na sumali dyan sa Miss India. Baka ayun yung naghihintay sa kanya na maging representative siya ng India sa Miss Universe. Pero, syempre, hindi tayo nakakasiguro dyan. Kasi, alam naman natin ang mga Indian women, marami din naman talagang magaganda silang kandidata na alam mo yung lumalahok dyan sa Miss India Universe and then naipapadala sa Miss Universe at kumakabog sa Miss Universe. Kaya lang kasi, nakakalungkot lang kasi pag sumali dito si Veena, parang ang trying hard na ng dating. <laughs> Alam mo yun na parang hindi ka manalo-manalo dyan sa Miss Universe Thailand tapos itatry mo dyan sa India, eh sana dyan ka nalang tumira, <laughs> di ba? So yun. So medyo ako sa kanya, ang pinaglalaban niya kasi dito sa Thailand na she is a Thai woman. So, maaari yung dugong nananalaytay sa kanya ay India and then, but she's still a Thai woman. So, ngayon, kung pupunta ka dun sa ano, sa India, eh di parang nasa na yung sinasabi mo na you are Thai woman. <laughs> So, yun. I think siguro kung ako kay Veena, itry niya pa ng isa pang beses sa Miss Universe Thailand. <laughs> Yun. Huwag siyang sumugal doon sa India kasi mas masasaktan siya pag natalo siya doon. <laughs> Charot. Hindi, wala naman kasing kasiguraduhan kung mananalo siya doon o hindi. Okay sana. Okay, sige, pupunta siya doon, tapos itatry niya, tapos ibibigay ba sa kanya yung corona na India? Alam niya ba kung anong merong kultura ang India? At syempre, iba pa rin yung doon ka nakatira at doon ka namumuhay. Mas maganda pa din yon. Ngayon, parang ino-open ng India ng ganito. Bakit? Parang nauubusan na ba ang India na magagandang babae, <laughs> di ba? So, yun. I think hindi naman sila nauubusan ng kandidata. Pero maganda din naman na i-offer din nila na open na sila sa mga Indiana na gusto sumali na hindi lumaki sa India. So, yun. Katulad niya ni Veena, malaki yung chance na makasali siya dito. Pero kung ako kay Veena, hindi ako sasali. Di ba? So, yun. Para kasi pag sumali ka dyan, parang ano ba yan, ang trying hard na nung dating dahil hindi ka manalo-nalo sa Miss Universe Thailand, tinry mo pa dyan sa India talaga, <laughs> di ba? So, yon. And then, Karen Lauren Mendoza, Mama Sam, tingin mo, pwede ba sumali sa Miss Global Pageant? Ay, to be honest, ako gusto ko to na mai-appoint din sa isa pang international pageant. Isa din tong gandang binibini, di ba? So, ako para sa akin, I think nakikita ko na Magandang potential. Kumbaga para kung i-appoint siya, maganda ang magiging laban kasi Diyos ko, Diyosahan din to at kabugera, 'di ba? So hindi lang talaga mabigyan-bigyan ng pagkakataon na maputungan ng korona ng Binibining Pilipinas noon kahit alam na ng Binibining Pilipinas na sobrang ganda at dapat ipadala sa international pageant. Hindi ko alam kung bakit. Nakakalungkot, no? So, ako kung ako tatanungin mo, gusto ko siyang i-appoint. Kayo ba? Gusto niyo bang i-appoint si Karen Lauren Mendoza sa isa pang international pageant at kung ano man to? Please comment below. Diba? So, yon. And then, of course, usapang Ahtisa Manalo tayo ngayon. Sabing ganun, 50-50 daw ang laban ni Ahtisa ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Kayo ba, nakikita ba ninyong 50-50 ba si Ahtisa Manalo para sa korona ng Miss Universe Philippines? To be honest ako ha, in my personal opinion, nakikita ko na iba ang lakas na ipinapakita ni Ahtisa Manalo. Kung sakasakaling hindi man siya mananalo dito, I think it's about the destiny. Yung destiny na, alam mo yun, na parang hindi para sa kanya. Ayun yon. Kasi yung determination na pinapakita niya, eh consistent naman siya from the beginning until sa nakikita natin ngayon. Kaya lang, syempre, sa next month pa at saka sa mga susunod na buwan, hindi natin alam. But kung ako tatanungin mo, yung atake kasi ni Ahtisa Manalo is a very good fight talaga eh. Ang lakas eh. Plus, nandoon din na isipin mo na isa siya sa mga inaabangan na kandidata kung mananalo ba dito sa Miss Universe Philippines. Kasi she's the first runner-up sa Miss International. Malaking profile yun. At para sa akin, 50-50. Ako, hindi ko nakikita na 50-50. Malaki yung chance, pero maliit yung chance na matalo. Tapos, maaaring siguro ay kung matalo man siya dito, hindi niya destiny. And then, how about Alexie Brooks daw? Si Alexie Brooks, malakas din naman yung laban ni Alexie, guys. Nakikita ba ninyo na si Alexie ay pwede din putungan ng korona? Kasi ako, yes, nakikita ko naman na pwede naman siyang putungan ng korona. Bakit hindi? Isa siya sa mga maglakas at magandang kandidata natin na alam mo yun na pwedeng sabihin na, oy, bago ang ino-offer ng Pilipinas. So, sabi ko nga, basta maging open lang talaga ang national director natin na, ay, gusto ko to, ay siya yung napipisil kong kandidata. At I think kung mag-aano talaga sila, magta-try ng Black Beauty sa international pageant, oh my God, isa siya sa mga pwede mong sabihin na ay si Alexie ang isa sa mga kauna-unahan na pwedeng mapisil talaga natin na ipadala sa international pageant, no? And then si Taguig naman, to be honest, malakas din yung laban ni Taguig, ha? Kasi si Taguig kasi medyo Complete package yung ino-offer. May beauty, maganda eh. Talagang nakakaloka yung ganda niya. So, ando doon yung charm, nando doon yung masasabi mo na, ay, eto talaga. Pwede to maka, ano, one-on-one talaga. At masasabi ko naman na medyo nakakatakot. Nakakatakot yung dating dito ni Taguig, si Christi McGarry. Dahil ganda ng katawan, nakita mo doon sa bagong photos niya, grabe, ang sexy, talagang kabog kung kabog. So, yun ang meron na baon talaga si Christi McGarry, may body, beauty, and brain. And Ahtisa Manalo naman, syempre, yung power, may beauty na, may power, power of beauty. So, yon. And then, si Alexie Brooke, power din, power of empowered. So, yon. So, yun yung masasabi ko. And then, sa kanilang lahat, syempre, lahat ng nabanggit natin na tatlong kandidata from the Miss Universe Philippines, nakikita ko naman na kaya naman nilang makipagsabayan pagdating sa international pageant. And then, who knows kung sino nga ba ang kokoronahan sa kanila. But for now, sige lang, laban at suporta lang. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!